Hello guys! For today's video, pupunta tayo sa Bulacan, sa may poultry farm, and ito ang ating breakfast, yung Chinese version ng lugaw with meat and seafood siya. Masarap naman siya. I wake up at five fifty in the morning and yun, ito lang, um, breakfast lang, tapos we're ready to go. Kasama ko dito yung boss ko at saka yung anak niya. So for today, parang yaya at assistant na ako. All in one. And we arrive at our destination. Nakikita niyo all green. So masarap yung hangin pagka umaga at hapon dito. Siyempre pag tanghali, mainit kasi gawa ng araw. Pero presko naman yung hangin. So sa area na to, nandito yung mga chicks. So dito nila pinapalaki yung mga sisiw. So kapag lumaki na sila, saka sila nilalagay dun sa may labas. Makikita nyo yun mamaya. So ito yung sa labas. Um, mala-, may open area din siya. Tapos yan yung sa silungan nila. So pagka hapon, nakasilong na sila dyan. So ito, another poultry din siya. Another place, pero para siya sa mga native po yata. At lunchtime, ito noodles na may meatballs and para siyang ano din, seafood ball, balls pen. Ang mga, alam niyo naman mga Chinese, mahilig sila sa mga noodles. And kasi pera, mabilis siyang lutuin. So kaysa naman magluto pa ng kanin, tapos maraming, um, sila kasi hindi sila nag-uulam ng isang putahe lang. So marami silang dishes. Kaya yung pinaka mabilis na niluluto nila para, um, kunyari walang time is yung noodles na lang, ganyan. Ito yung manok ng mga Chinese. Hindi ko siya mai-close up. Tsaka medyo madilim to kasi cover siya. Black chicken. So, kulay itim na manok talaga siya. Pero yung balahibo niya, di ba, parang mabalbo siya. Pero black po yung kanyang kulay ng kanyang meat. Thank you guys for watching this video. So, mara-, ang mga susunod na video ko siguro more on videos from this farm. And I hope I can carry this place. Thank you and God bless.